Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nako eh, ilang araw na ba tayong gumagamit ng saklay? Siguro pang limang araw na, no? <laughs> Pang-anim na araw na. Yan, hindi ko muna binibigla yung ating, uh, ating paa mga kainags. Ano yan, no? O, di ba? Papakita ko sa inyo, medyo kumikipis-kipis na kahit papaano. Ah, di ba? Ayan, no? Mm. O, di ba? Nawala na yung pamamaga dyan. Dati malaki yung maga dyan, eh, no? Yan, dito na lang. Dito na lang yung inaalalayan ko. Medyo masakit-sakit pa ng konti rito, eh. Tsaka kung napapansin nyo, medyo naitatapak na natin, ano? O, di ba? Naitatapak na natin, oh? Pwede na. Yan, konti-konti na lang mga kainags. Makakabalik na tayo sa trabaho natin. Naka! Eh, sigurado, eh. Marami ng mga nakakamiss kay Inags sa trabaho natin. Yan! <laughs> Ang pagbabalik ng <laughs>
Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Ang bihira. Shoutout sa mga kasama ko dyan sa trabaho, ah. Alam ko na, miss na miss nyo na ako. <laughs> Bihira. Halos isang linggo tayong hindi nakapasok. Ah, isang linggo pala. Isang linggo tayong hindi nakapasok mga kainags, ano. Si ano nga pala, si Mahal na Reyna nga pala, ah, hindi siya pumasok ngayon mga kainags, ano. Naka-day off siya ngayon. Tapos ah, pumunta sila sa palengke, sa grocery. Sabi ko, bumili ka ng celery, ng red beets, tsaka ng cherries. Yan, i-blender natin yung celery at tsaka yung red beets mga kainags, ano, which is good daw para sa uric acid natin. Nako. Tapos sabi ko sa kanya, bumili ka na rin ng bangus. Siyempre yung bangus, merong kaliskis yan mga kainags, ano, which is uh, better than uh, mackerel na at, at saka pompano na lagi natin kinakain. Diba? Kasi sabi nila yung merong mga kaliskis daw na isda, good daw yan. Medyo mababa ang purine. Diba? Kumpara sa mga nabanggit natin ibang isda. Sabi ko, magpaksiw ka man kasi namimiss ko na yung paksiw ng ginagawa mo dati. Yung paksiw ng bangus dati, nung nililigawan pa kita. Sabi ko, baka pwede kang magluto din. Sabi niya, sige, walang problema, ipagluluto kita. Napakanta tuloy ako ng muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Yan. <laughs> Hindi ko na itutuloy kasi baka pumangit na naman ang panahon natin. Ang ganda ng panahon natin kung napapansin nyo. O, ayan, oh. What a beautiful day, mga kainags, oh. Yan, so dito muna tayo sa... Aray ko, inupuan mo pa, hayop ka talaga. <laughs> Aray ko. Inupuan mo pa talaga yung pako.
Hayop ka. Talaga. Yan, so si Mahal na Reyna kakarating lang galing sa trabaho, ay sa ano, sa palengke. At nandito muna tayo sa labas mga kainags, ano, habang nagpapahinga, nagre-relax tayo dito, dito sa ating backyard at sa ating uh, kape. Habang nagkakape, nakaupo tayo. Mhm. Uhaw na uhaw yung aso natin, no? Ayun. Ano ikaw, hindi ka ba iinom doon? Tinapakan mo pa yung paa ko, pambihira. Buti medyo magaling-galing na. <laughs> Nawala na yung pamamaga. Ay, sarap. Ah, hindi, apat. Apat na araw pala. Hindi tatlo, apat na araw tayong hindi nakaano rito. Nakatambay. Pati yung mga pagkain ng ibon, ayun, ubos na. Oh. Yung lagayan ng pagkain ng ibon, ubos na. Hindi natin malagyan eh. Ah, dito, sinasamahan ko muna yung mga aso natin. Tapos sila Mahal na Reyna, tsaka yung pinsan niya nandoon sa taas, nagluluto sila na makakain natin mamaya. Tapos sabi ko kay Mahal na Reyna, ma, pagkatapos mo magluto, mag-blender ka ng celery at ng red beets para mainom ko. Makakatulong sa atin yan. Ito mga kainags, ano, konti na lang, oh. Konti na lang at gagaling na ang ating uh, paa. Ayan, oh. Nakikita ko na yung mga ugat, eh. May mga ugat dito yan, eh. Oh, di ba yan, oh. Wala na yung pamamaga. Oh, di ba? Close up. Dito sa isa. Oh, di ba? Konti na lang, oh. Oh. Hello, baby. <laughs> Sensya na kayo sa balat ng paa ko, ah. <laughs> Ayan si Mahal na Reyna, mga kainags, ano, nagluluto na siya ng ating uh, nakapot ng inon. Ang gulay, yan, oh, gulay. Tapos yon, hindi tayo pwedeng kumain yan.
Yan.
Napapansin ko lahat ng mga niluluto ni Mahal na Reyna, bawal sa atin. <laughs>
Ang bawal, hindi naman bawal yan.
Eh, konti lang. Tapos sa uh, nakabili ka ba ng bangos, ma? Ah, hindi, hindi nakabili ng bangos si Mahal na Reyna, mga kainags, ano?
Kung paano yung binili kong papaksiw ko.
Pompano? Magpapaksiw ka pompano, nako po. Bawal sa akin yun, walang kaliskis. Hindi mo talaga ako mahal. Talagang nananadya ka na, Mahal na Reyna. Ah. Yung mga bawal sa akin, yun ang binibili mo. Wala raw nakitang bangus si Mahal na Reyna. Ayun pa. Ayun pa naman yung ano, yung ano, yung yung ampalaya, mga kainags, ano? Nako, sarap yan, masalad, pa ampalaya. Nasaan yung celery?
Lalagay ko nga sana sa ano, nasa ref. Saka yung red meat.
Ah, sige, sige. Red beets, nako yan. So, merong red beets saka celery, magpapa-blender tayo kay Mahal na Reyna mamaya, mga kainags, ano? Nandun. Iinumin natin yun mamaya. Diba? So, yung pako, ayan, oh. O, diba?
Tapon ko na nga ito.
Medyo nakakalakad na. O, update lang, mga kainags. So, update lang natin, ano? Yan, o, diba? May papatong-patong na natin.
Ayan, oh, sabay nito.
Kahit pa paano.
Ayan, tapos lahat, o yun, so magtatapon na ng basura si Mahal na Reyna. Pati yung basura natin kanina doon, siya na rin nagtapon kasi ano, ah, kuhaan ng basura kanina. O, di ba mga kainags, ano, talagang step up si Mahal na Reyna. Talagang siya lahat ang gumagawa. Samantalang tayo dito, pakuya-kuya-koy lang tayo, siyempre. <laughs> Naintindihan naman ni Mahal na Reyna yan, mga kainags, ano. Kasi pag wala naman akong dinaramdam katulad nito, wala naman tayong inaano, ah, dinadala sa ating paa, eh, tayo naman ang gumagawa ng mga gawaing bahay natin. Ah, alam niyo naman yun, di ba mga kainags? So, nakikita niyo naman sa mga previous vlogs natin yan. Nung wala tayong saklay na hawak, eh, lahat ginagawa natin dito. Kaya lang ngayon talaga, eh, nako po, Panginoon, napakabango. Napakabango ng, napaka, nakakatakam yung niluto ni Mahal na Reyna na to, grabe. Ayan oh. Pero gustong gusto ko yung gulay na yun, ayun oh. Yun. Luto, ano, sarap na. Inom muna ako tubig, mga kainags. Uha, napagod yung bunganga ko sa kabunganga, sandali lang ha. Pero good news ha, naitatapa ko na oh. Alright na, pwede na. <laughs> Ayos, nako. Ito pala yung pompano oh. Nako po. Ayun, ayun si Mahal na Reyna, tinitingnan yung basurang tinapon niya doon, ah, nilagay niya doon oh. Mukhang hindi pa dumadaan yung kukuha ng basura kasi hindi niya pa kinukuha yung container na itim, ayan oh. Wala pa, hindi pa dumadaan. Ayan na siya, ayan na. Naka naman talaga, na, nakakaawa naman tong asawa ko na to. Lahat siya na gumagawa, oh. Step up talaga, oh. Naka naman talaga, oh. <laughs> Bubulong-bulong pa doon, oh. You know. <laughs> Samantalang tayo dito, patawa-tawa lang, ano. <laughs> Wala, wala tayong magawa, mga kainags, yun, no? Ayaw natin pwersahin yung sarili natin, baka lumala yung nararamdaman natin. Wala. Ayun.
Ba, nasunog na to.
Ano ko? Nga pala, ano?
Hindi na pala inom yan.
Hindi, sabi mo, tingnan ko lang, kaya tiningnan ko lang.
Nasunog na, oh.
Hindi mo naman sinabi, baligtad ko. Alis na tayo dito, mga kainags, nakaka-istorbo tayo.
Doon na ba?
Ma, ngay- ngayon lang ako makakaganti sa'yo. Pakikuluan mo ako ng tasang tubig na mainit. Maglalagay ako ng tea. Sa ano. <laughs>
Basahin mo muna instruction.
Basahin ko. Ay, by the way, maraming maraming salamat nga pala sa nagbigay nito, no? Ah, subukan ko raw itong tea. Mabisa raw to sa gout. Yan, maraming salamat sa nagbigay. Kay Heidi. Taga saan sila, ma?
Sa, ano, Athabasca.
Athabasca. Yan, maraming salamat yung mga bisita kasi natin. Pumunta ng Athabasca, kaibigan pala nila si Heidi. Isa sa mga subscribers natin, ano? Tapos,
Subscriber yung mga ibang, may mga nanonood.
sabi mga ibang nanonood, maraming salamat po sa mga nanonood sa akin dyan sa Athabasca. Thank you very much po. Shout out po sa inyo. At ang inyong lingkod po ay Baldado Pilay. Ito po, maraming salamat ulit. Yan, so humingi tayo ng mainit na tubig kay Mahal na Reyna para Masubukan natin to. Tea. An Ay, isang tasa lang.
Gano'ng karaming tubig? two fifty milliliters. Ito na.
O, ayan, sige, ganyan. O, salamat. Ah, ayan, oh, kumukulo-kulong tubig, ano. Lagay na natin to. Si, ano, si Mahal na Reyna, talagang napakasipag. Linis ng linis ng linis. Ito na nga pala yung, ano, mga kainags, ano, yung hahaluin natin. Haluin na nga natin to. Yung, ginamit natin yung pinagkainan natin kutsara, ano.
Lalabas ka?
Yan. Hanggang sa matunaw daw. Ito na mga kainags, ano. Madali ako nito, madali akong gagaling nito kasi nandito si Mahal na Reyna, meron nag-aasikaso sa atin mga kainags, ano. Kumpara nung nakaraan, napanood yung mga vlogs natin na nag-iisa lang tayo rito. Pag meron tayong kailangan gawin, tayo talaga ang gagawa. Ako talaga yung gagawa kahit may pilay tayo. Pero ngayon nandito si Mahal na Reyna, kaya laki sa layaw tayo. Sunod tayo sa layaw. Subukan na natin ito mga kainags. Tignan natin kung ano lasa, no? Wow! Strong! Pero kaya. Strong yung lasa pero I love it. Alam niyo naman, sanay na sanay tayo sa mga ganitong lasa mga kainags, ano? Ah, sarap ah. Hopefully makatulong sa namamaga nating ano, no? Uh, paa. Yan, ako po. Hmm. Ah. So mga kainags, ano, baka napapansin nyo yung kilikili ko, ano? Oh, baka hinahanap nyo kung nasaan yung buhok. Hmm. Wala pong buhok yan, inaahit ko rin yan. Ahit pogi. Yan. <laughs> Hindi, ayoko na may buhok ang kilikili ko. Hindi ko na may inaahit. Tinitrim ko lang. Kasi ayoko na may buhok na ano eh. Parang minsan naiipit, minsan pinagpapawisan. Tsaka mas gusto kong ganyan yung walang buhok. Malinis tingnan mga kainags. Tsaka tiniterno ko na sa ulo natin. Di ba? Yan. Baka napansin nyo lang. Sinasabi ko lang. Baka hinahanap nyo, sinisilip nyo eh. <laughs> Woo! Ah! Ha? Halika rito. Pasok ka, pasok ka. Sumunod ka pala doon kay mama mo. Ayan, no, uh, aalis yung mga bisita natin, yung panganay na prinsesita natin, tsaka sila Mahal na Reyna, kakain sila sa restaurant. Ah, hindi na ako sasama kasi pag sumama tayo doon, baka mamaya eh hindi natin makontrol yung kakainin natin o matukso tayo. Eh, ang sarap pa namang yung restaurant na kakainan nila. Ayan, bali yan sila oh. Hindi alam kung ano sasakyan ang gagawin, gagamitin. Yan. Enjoy na lang sila. Tinatanong nga ako bakit daw hindi ako sasama. Sabi ko, sige salamat, dito na lang ako. Baka pag sumama nga ako doon, eh, syempre pag nakalatag na sa'yo yung mga pagkain, mga kainags. Nako. <laughs> Eh, ako pa naman, mahina ako. Mahina ako sa tukso, mga kainags, ano? O tukso! Layuan mo ako! <laughs> <laughs> Pwede na, pwede na. Yeah, so, konti na lang mga kainags, ano? Makakalakad na rin tayo. Awa ng Panginoon. Medyo na, na, nararamdaman ko na yung improvement kahit papaano. Ayun, no? Wah, umalis na sila. Wala na, oh. Nako, enjoy, enjoy. Oh, meron dumating. Kanino naman kaya tong deliveries na to? Ay, hindi. Amano lang pala. Nag-giveaway lang kasi merong kasalubong na sasakyan. Tingnan nga natin tong paksiw ni Mahal na Reyna. Naku po, Panginoon, napakasarap. Nako. Ito yung paksiw ni Mahal na Reyna na niluluto niya sa akin dati nung mag-boyfriend pa lang kami. At mag-girlfriend. Ayan, no. Naku po, sarap niya. Kaya lang mas masarap sana kung bangos. Grabe, naalala ko na naman yung time na pinagluto ako ni Mahal na Reyna ng ganyan. Hindi ko alam kung bakit wala sila nakitang bangus na isda doon sa sa grocery, mga kainags. Ano, usually marami naman doon eh. Baka hindi na sila pumunta doon sa ano. Baka isang isang grocery lang yung isang grocery store lang yung pinuntahan nila. Tapos wala pang bangus doon. Tikman natin mga kainags, ano? Ang sarap ah. Sarap pala nito. Mm. Crunchy tapos ano. Mm. Ngayon lang kasi ako nakatikim ng fresh red beets mga kainags, no? Which is masarap pala. Gusto ko siya. Mukhang maba, mawiwili ako nito ah. Hmm. Kala ko kasi iba lasa nito. Sabi ko parang maasim, parang alam niyo yung radish, parang baka ganun yung nasa isip ko. Pero ang sarap. Hindi, iba yung lasa niya. Hmm. Hmm. Mm, sarap. Hmm. Hugasan natin itong celery. Celery naman. Mm. Mm. Sarap. Para akong kuneho ah. <laughs> Mm. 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 Mga healthy foods ngayon ang kinakain natin. Wow. Hap. Mm-hmm. Mm.
Nakikita ko na yung sarili ko mga kainags, ano, pagka magre-retire na tayo sa tamang panahon or sa takdang panahon, pag wala ka na palang trabaho, pag nag-retire ka na, ganito na lang palang trabaho mo, no? Pagkagising mo sa umaga, gigising ka ng alas nuwebe ng umaga, magkakape ka, tapos sa manonood ka lang ng T V, lakad-lakad, gala-gala, tapos uwi ka ng bahay, kakain ka ng tanghalian, mga alas singko, magko-coffee ka naman, di ba? Kape. Tapos ngayon, ngayon kasi ang oras natin ngayon ay alas, ano nang oras ba ngayon? Ayan, oh. Mag-alas otso na, alas otso na ng gabi, mga kainags, ano? Alas otso na ng gabi. Pero may araw pa rin tayo, syempre summer dito sa Canada, ganyan talaga, no? Oh, ganyan. Tapos sa coffee, pagkatapos ng coffee, alas otso, maya-maya ng konti, kakain na naman ng hapunan, tunood ng T V, tulog. Okay, kinabukasan, ganun lang uli, ano? Sarap-sarap pala ng ganun. Sarap, no? Parang inaano mo na yung ano, inaani mo na yung, yung inaani mo na yung pinaghirapan, alam mo yon, no? <laughs> Amihira, no? Yung bang pakuya-kuya-kuy ka na lang, eh, no? Eh, pag, pagdating ng takdang panahon yun. Ngayon, hindi pa pwede. Kumbaga, nakalib lang tayo ngayon. Gawa nga ng ating gout, kaya nararanasan natin yung uh, walang trabaho sa ngayon, ano? Kasi nga nakalib tayo. <laughs> Eh, ngayon, ang inaani ko ngayon, yung <laughs> ang inaani ko ngayon, yung parusa. Parusa sa <laughs> gout, pambihira yun. <laughs> Yun ang inaani ko sa walang disiplina sa sarili sa pagkain, ano? Alam nang bawal kumain pa, kaya ito, tingnan mo. <laughs> Ngayon, tinataas-taas ko lang para yung dugo, yung blood flows, eh, medyo gumana. Sabi daw nila, nakataas daw yung ano, naka-elevate daw yung uh, parte ng katawan natin na merong tama, katulad sa paa. Bira. <laughs> Kaya, kaya ginaganyan-ganyan ko, bira. <laughs>
Bababa kami dyan mamaya. Kami na ang bababa dyan para makakababa kaya.
Oh. So yun mga kainags, ano, kakatapos lang natin kumain, nandito na sila Mahal na Reyna.
Makakababa kaya si Gary. Mag, mag ano tayo?
At kasi bukas, alis na yung mga bisita natin, ano, alis na sila.
Picture, picture, party ano lahat. Oo, mamaya. Mamaya.
Hintayin natin dito si Mahal na Reyna, pakipag-ututang dila, mukhang nag-iiyakan eh.
Mamaya. Oo. Ha?
Ano? Kumusta yung pagkain niyo? Maganda kong, maganda kong asawa.
Asa na yung ano?
Kumusta na yung pagkain niyo?
Ay, ito may uwi kami.
May uwi kayo? Anong, kina anong uwi niyo?
Ang dami.
Ha? Ano yan? Ano yung uwi niyo?
Grabe, ang dami palang anuhan dun. Dapat wala talaga.
Yan, kumain sila sa ano, no? Saan ba kayo kumain?
Sushi tushi. Dun sa amin.
Sushi Tushi, kung saan siya nagtatrabaho si Mahal na Reyna.
Kaso, siyempre, sawa na rin.
Kaya nung kumain na ako, hindi ako. Ay, busog na busog ako mga kainags. Ang dami ko nakain gulay. Na, kinain, kumain na rin ako kanina ng ano, red beets. Kinain ko na, hindi ko na shinake.
Masarap naman daw yun.
Pero masarap yung red beets saka celery.
Bihira, oh. Tingnan nyo mga kainags, ano? Oh, medyo <laughs> nakalakad-lakad na tayo. Hmm, di ba? <laughs> Konti na lang. <laughs> Oh. Oh. Pwede na mga kainags, oh. Yabang na, no? Oh, pwede na. <laughs> Nakakalakad na tayo. Bihira. <laughs> Oh, one, two, three. Oh, pwede na, oh. Pambihira. <laughs> Pwede na mga kainags, oh. Oh. Ayos na. Nakalakad-lakad na tayo. Kunti na lang. Kunting yabang pa. <laughs> So yan mga kainags, ano? Wala na tayong saklay, oh. Nakakalakad na tayo mga kainags, oh. Pwede na ulit tayong sumayaw-sayaw. Yeah. <laughs> So naligo na rin ako mga kainags, ano? Bali, nagbabad ako, nagbathtub ako sa maligamgam na tubig, water, no, warm water. Tapos nilagyan ko ng Epsom salt. Nako, ang sarap sa pakiramdam. Hanggang ngayon pinagpapawisan pa rin ako. Binabad ko kasi yung ating uh, paa. O yan, oh, parang lumuwag na nga yung tsinelas ko, eh, no? Kasi nawala na yung pamamaga. Oh. Konti na lang, ano? Okay, ta. Kaya ito mga kainags, good news, no? Nakakalakad na ulit tayo. <laughs> Pero ayoko muna biglain mga kainags, mahirap na at baka bumalik. Alalay lang ng konti. Tapos, uh, syempre, gamit muna tayo ng, ng saklay. Yung talagang gusto ko one hundred percent na. Tanggalin natin yung saklay pag okay na talaga ng one hundred percent yung ating naramdaman. Masaya ako mga kainags. Sobrang saya ko talaga ngayon. Salamat sa Panginoon talaga. Tsaka syempre, maraming maraming salamat din sa mga comments ninyo, sa mga advice ninyo na dapat kong gawin. Yeah, na naging aware ako sa mga gagawin ko sa mga susunod. Kailangan hindi na maging matigas ang ulo ko sa pagkain ng mga bawal sa gout. Di ba mga kainags? Ano? Sobrang saya natin. No? So bali ilang, ilang araw lang yung gout ko. Nung Friday, Sabado, Sunday. Nung Monday, nagsimula ng umimpis yung pamamaga eh. Tapos Tuesday, ngayon, Tuesday ngayon eh, pero mapapanood yun too late na. Ito na, Tuesday na. So limang araw lang mga kainags, ano? So bukas, Wednesday, pang-anim na araw. Hopefully, hindi na tayo gumamit ng tungkod mga kainags. Ano? O, diba? O. Papakita ko sa inyo. Wala na nga masyado, wala na nga masyadong naramdaman sakit mga kainags. You know? Nakalawa na yung baklong naman. <laughs> Hanggang tenga yung ngiti ko, no? So mga kainags, hanggang dito na yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.